Ah, magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story T V. Um, ngayon pag-uusapan natin yung overthink, ano, yung overthinking, ano. Um, ito kasi, ito kasing topic natin na to, ito yung pangkaraniwan na dahilan kung bakit um, tumatagal ang mga sakit natin. Ano, kahit anong klaseng sakit. Tulad ng sakit na meron ako, ang sakit na meron ako, gerd, acid reflux. Ano, uh, dahil sa simulang nagkaroon ako ng acid reflux, parang gumuho yung mundo ko dahil dito nagsimula yung maraming sakit na pumasok sa akin. Tulad mo rin mga idol, tulad nyo rin mga idol, um, marami na kayong mga nararanasan, nararamdamang iba't ibang uri ng sakit. Alam nyo, sa panahon ngayon, hindi na lang yung mga matatanda ang may sakit. Actually, natatandaan ko nung bata pa ako, yung sakit sa sikmura, yung sakit sa pagtunaw ng pagkain, ito tinatawag natin ngayong acidic, uh, pangkaraniwang sakit ito nung matatanda nung una. Sinasabi natin na humihina na yung panunaw. Ano, dahil pag tumatanda ka na, humihina na yung resistensya, humihina na yung pagtunaw ng pagkain natin. Ano, um, pero sa ngayon, hindi na ito sakit ng mga uh, senior citizen. Ano mga idol, sakit na ito ng kahit na mga kabataan. Kahit nga yung mga um, anak ko, nagkakaroon o may mga case na ganito ng problema. Uh, dito papasok yung pag-uusapan nating overthink o overthinking. Ano, ano ba yung ano, ano ba itong topic natin ito? Ano? Ito kasi hindi dapat uh, nangyayari sa atin. Ano? Ano yung overthinking na to? Uh, ito yung sobrang pagpaplano, ano, pero pagpaplano lang uh, magiging dahilan kung bakit tayo magkakasakit, ano. Pero okay yung magplano, pero dapat yung nasa tamang um, pagpaplano lang. Ano, uh, hindi yung sobra-sobra. Doon magkakaroon tayo, overthink na talaga ang tawag natin doon. Ano, uh, sobrang pag-iisip. Ano, um, pag-isip ka ng isip, posible mauwi ito sa iba't ibang karamdaman. Ano, ang isa pa dito, ito mga basic lang ito pag, pag-uusapan natin ha, ito yung mga pangkaraniwan lang ha. Uh, pangatlo, pag napag-uusapan natin yung sub, sobrang takot. Ano? Ito sa tatlong ito, uh, ito yung pangkaraniwan. Ano? Sobrang pagpaplano, sobrang pag-iisip, sobrang takot. Actually, yung pagpaplano at pag-iisip, pag mm, titingnan mo, Wala namang masama. Mm, okay naman yun. Dapat naman talaga nagpaplano tayo sa buhay natin. Dapat naman talaga habang nagpaplano tayo, pinag-iisipan natin. Pero, yun pala, hindi dapat natin uh, sobrahan kasi masamang gawain ito para sa ating kalusugan. Yun. Uh, ikaw, idol, alam ko, isa ka sa ganito. Ito, uh, karanasan ko. Ito yung mga nangyari sa akin na gusto kong i-remind sa inyo na huwag nyong uh, panatiliin ganun yung ginagawa nyo. Ano bang mga ano mga uh, pinag-iisipan natin, pinaplano natin o kinatatakot natin, ano? Unang-una, pag-usapan natin pagmamahal. Oh, 'di ba? Napaka ano, simulan natin sa pagmamahal. Napaka um, simple, napaka parang parang sa tingin natin uh, hindi siya magiging sakit. Ano? Paano papasok yung pagmamahal sa pagiging uh, dahilan ng pagkakasakit? Ano? Yan, mga idol. Ito na nga, idol, um, napag-usapan na natin nung mga nakaraang mga vlog, yung tungkol sa mga trigger. Ano, trigger na dahilan kung bakit nagkakasakit tayo, katulad ng sakit ko na gerd. Uh, actually, hindi lang naman gerd yung may trigger sa sakit. Uh, lahat ng mga karamdaman, lahat ng sakit, may kanya-kanyang trigger. Ang trigger, ito yung nagpapahina para lumabas yung sakit. Isa lang naman yung dahilan. Uh, humihina yung ating resistensya kung saan uh, mayroong uh, sistema sa katawan natin ang babagsak at um, magdudulot ito ng karamdaman. Ano? Uh, yung karanasan ko, yung acid reflux, yung uh, gerd, at saka itong bago kong karamdaman, yung ano sa sugar. Actually, idol, pakita ko sa inyo, nakabili na ako nung sa sugar at um, makakapag-test na ako kinabukas. Saka yung aking anak, itetest ko na rin. Ito, uh, pakita ko lang sa inyo. Ito, ayan. Ito, dahil meron na tayong ganitong karamdaman, kailangan uh, panatili natin, ma-check natin ng maayos. Ayan. Ito yung binili natin. Care, ang ano, ang brand. Yan. Pinakita ko lang, idol. Bagong-bago to. Hindi pa nagagamit. First time nagagamitin bukas. Ito yung dito. Ano? Gaganon lang. Baliktad pala. Yung pala yung kabila. Ganun lang. Tapos, lalagyan niya ng dito to. Yung karayom. Ito yung karayom. Tapos ito yung lalagyan ng dugo na lalagay dito sa machine. Gaganon lang yun, oh. Ito to. Yun. Ganun lang. Yan, pinakita ko lang, idol. Ah, kailangan natin to. Um, kaya nag-order na ako. Kasi Alagaan, alagaan ko na talaga yung kalusugan, hindi yung sugar. <laughs> Ano? Kasi pag katulad ko na nagkaroon ng sugar, uh, halos tuloy-tuloy yan eh. Kailangan alagaan na lang talaga yung kondisyon. Yan. Para doon sa mga may sugar, ano, may tumataas yung sugar sa dugo. Ayan, mga idol. Balik tayo doon sa pagmamahal. <clears throat> Diyan pa lang sa pagkain saka sa environment, um, may bahagi na para humina ang resistensya natin. Ano? Ngayon, kung mahina ang resistensya natin, dinagdagan pa, sinabi ko, lahat ng sakit ay ang pinaka-trigger ay um, stress. Ano? Itong pag-uusapan natin, mga idol, pinakabuod nito o pinakadulo nito, stress. Ano? Stress. Ano? Ayun, katulad ng pagmamahal, kung ikay mga mm, nasa edad na bubuo ng panibagong buhay, ano, um, nasa kabataan ka na gusto mo magkapamilya, syempre, kailangan mo magmahal. Ngayon, uh, isang malaking stress siya, marami. Actually nga, mga idol, marami ang case sa panahon ngayon na nagpapakamatay ng mga um, uh, nagmamahalan. Ano, ibig sabihin, ganun kalaki yung stress ng pagmamahal. Uh, kung hindi ka sanay, kung hindi mo alam yung pagkasawi, kung hindi ka pamilyar dyan, uh, dapat maintindihan mo, dapat uh, bago mo pasukin yung usapang pagmamahal, dapat alam mo na may, may magandang mangyayari at may masamang mangyayari. Dapat handa ka sa dalawang yan. Pag hindi ka handa dyan, magiging stress ka at ito yung pupuntahan nito ay yung overthink lagi. Ano, kasi mm, bumubuo ka ng pangarap. Ano, 'di ba? Ano, um, pinag-usapan natin uh, pagpaplano, 'di ba? Pinaplano mo. Ano, pangarap, may pangarap ka, paplanuhin mo na um, liligawan ko si ganito, uh, magiging okay kami. Maganda yung plano mo eh. Maganda yung plano mo sa buhay. Kasama yung minamahal mo. Pero kadalasan hindi yun ang nangyayari. Ano, doon papasok, magkakaroon ka ng karamdaman. Unang-una, magkakaroon ka ng anxiety, magkakaroon ka ng depression, at bukod doon, papasok na yung iba pang mahinang ano, uh, sistema ng katawan mo. Halimbawa, katulad ko, pwedeng pasukan ako ng uh, diabetes, ano, sakit sa puso, o kaya naman, um, pinaka, ano, yung hyperacidity, ano, magkaka-ulcer ka, pwede ka magka-cancer, dahil lang doon sa pagmamahal. Ano, dahil lang doon. Kaya yung overthink, kailangan hindi sobra-sobra yung pag-iisip. Ano, um, ngayon, kung naandun ka na sa sistema na um, Naging pamilya na kayo. Naging pamilya na kayo. Uh, kapag ka may ginawa kang mali, papasok dun yung takot. Ngayon, kung may takot ka, mag-iisip ka na uli, papaano mo mm, isasalba? Papaano isasalba ang pamilya mo? Paano mo itatago ang lahat? Tapos, nababago talaga. Ano? Nababago kung ano yung plinano mo, minsan hindi yun yung nangyayari. Ano? Malolo moral ka. Papasok na naman yung depression, yung anxiety. Kailangan talaga uh, marunong kang mag-handle. Hindi yung sobra-sobrang pag-iisip. Sana naintindihan nyo yung puntos ko. Kasi kalimitan ito sa mga may sakit. Ano? Kalimitan nangyayari ito sa mga naka, nakakaranas ng mga uh, iba't ibang karamdaman. Uh, katulad nung sa trabaho, mga idol, number two, trabaho. Isa ito sa mga pangkaraniwan nagiging problema kung bakit tayo nagkakasakit. Sobra tayong magplano. Ano? Sobra tayo magplano na yung sa trabaho natin, ganito yung gagawin natin, ganito yung gagawa, gagawin natin. Subsob tayo sa trabaho, lalo na kung negosyo, tapos bigla tayong malulugi. Sa isip natin, sa pagpaplano natin, pataas, pataas, paganda. Pero ang mangyayari, wala pa sa kalagitnaan, babagsak sa anumang uh, dahilan. Doon pa rin papasok ano, sa um, anxiety, depression, at papasukan tayo ng iba pang uri ng karamdaman. Kalimitan dyan, high blood, uh, high, yung sa sugar, ansa, yung sa acid reflux, mga ganyan. Yan ang mga pangkaraniwan dyan at iba pang mga karamdaman hanggang sa nagiging cancer. Ano? Yung mga kabataan, ano, yung pag-aaral nila, ganun din. Yun din yung ano, yun din yung threat eh. Um, may plano sila, lalo na yung medyo may talino, uh, nag-aaral sila mabuti, tapos nadidepress sila kasi minsan uh, bumabagsak sila. So hindi natin alam ang dahilan kung bakit ganun talaga nangyayari. Kaya dapat talaga uh, hindi ka mag-iisip ng sobra-sobra na makukuha mo yung pangarap mo ng bonggang-bongga. Kailangan um, pag nag-isip ka, positive, pero alam mo na may negative na kaya mong tanggapin. Ano? Hindi yung lagi na lang positive na malolo moral ka pagka hindi mo na achieve yung mga pangarap mong yun. Ano? Um, yun na, yung kanina, yung sa negosyo. Ano, isama na natin doon sa trabaho yung negosyo. Ganun din kasi yung sa negosyo. Maha, maganda yung pangarap mo para doon, tapos biglang babagsak. Yun nga. Ah, yung pamilya, yun na, kasama na rin doon sa pagmamahal yung pamilya. Ano, ito kasi yung mga pangkaraniwang nangyayari.
I- i- ano na natin yung sakit. Kasi pag andun ka na sa sakit, ano, uh, papasok na dito yung sobrang uh, pap- paplanuhin mo. Paplanuhin mo na magpapagamot yung ganyan, pupunta ka sa ganitong lugar, mag-aano ka para gumaling ka. Tapos pagpunta mo, alam mo yung nangyari sa akin, itong sakit kong doon sa GERD, napakatagal na nito. Uh, naplano ko doon, wala yan, simple lang yan. Uh, nawala naman yung sakit ko, tapos bumalik nga. Tapos yun, pumunta ako kahit saan mga doktor, pabalik-balik lang yung sakit. Yun na nga yun, yung pangarap mo, bumabagsak, maano. Yung pupunta ka saan, sabi mo, isipin mo, baka ako ay nadanyuhan, na ano po, naengkanto na, pupunta ka sa mga albularyo kasi pagdating sa hospital, sa doktor, pabalik-balik lang yung sakit mo, hindi na, hindi na address. Bumili ka na ng mga mahal na gamot, pero hindi naman nawawala. Ano, naranasan naman ninyo to, di ba? Naranasan nyo din ito. Uh, mag-iisip ka na nga ng negative. Masisira na yung, ano, yung uh, magandang pag, ano mo, magandang mga plano mo sa buhay. Ano, uh, nawala na yung positive mo na pag-iisip. Lahat negative na, na mamamatay na ako, uh, ano pa kaya yung sakit na, lalo na kung mayat maya may nararamdaman ka ng iba't ibang karamdaman na, na iba't ibang sakit na, uh, nalilito na kayo. Yun yung ano, yun yung uh, dahilan ng overthinking, overthink. Ano? Ito yung ano, ito yung dapat hindi natin ginagawa. Ano, dapat uh, cool lang tayo. Ang gamot dito, mga idol, uh, magpa-check up tayo sa doktor natin, uh, psychiatrist. Ano, um, mahirap lampasan kasi problema to eh, yung overthinking. Problema to. Uh, hindi siya kaila, hindi siya kaya basta-basta ng gamot na iniinom. Ano, ang kailangan diyan siyempre, makakatulong yung gamot. Kaya sabi ko nga sa inyo, at saka yung paliwanag, yung uh, konsulta sa mga psychiatrist, malaki yung bagay na maitutulong nito sa pagpapagaling natin. Ano, actually, hindi siya sakit na katulad ng mga ano, kahit na may nararamdaman kang masama sa katawan mo, kapag na-address mo yung inyong utak, yung inyong pag-iisip sa mga negative, sa mga sobrang pag-iisip, um, makakabawas ito at uh, posible, halimbawa katulad ko may sugar, hindi na lagi itataas ang sugar ko. Ano, yung aking acidic, hindi na lagi ako mag-acidic. Although nasa akin yung, yung sakit na GERD, nasa akin yung sakit na diabetes, pero hindi ito magiging hadlang sa pang-araw-araw na buhay ko kasi magiging normal siya. Ano, uh, kaya mahalaga na um, masolusyonan yung overthinking natin, yung sobrang pag-iisip natin, ano, sobrang pagkatakot natin, sobrang pagpaplano natin. Ano, madali lang naman yan. Kapag nararanasan mo yan, ang pinakamaganda dyan, magkaroon ka ng isang kaibigan na pwede mong kausapin sa oras ng iyong uh, problema kapag ito ay umaatake. Bakit kaibigan? Kasi um, kahit sinong kapamilya minsan hindi ka maunawaan. Ibig sabihin nung sinabi kong kaibigan, hindi ibang tao. Ano, pwedeng kaibigan mo yung asawa mo, yung anak mo, kaibigan mo. May unawa ka kasi ng kaibigan, hindi katulad ng basta lang kadugo. Ano, um, yung mismong kaibigan mo mismo, pagka may problema ka, um, para hindi maging stress sa iyo yung problema, nahihingahan mo siya ng sama ng loob, lahat ng ano, kasi doon tayo nagkakaroon ng overthinking eh, uh, kapag um, may problema tayo. Kasi masyado natin iniisip kahit nakapokus tayo sa isang bagay, sa isang trabaho, naranasan ko ito eh, uh, bumabalik at bumabalik doon sa problema yung utak natin. Kaya kailangan meron kakakwentuhan. Tapos yung payo na bibigay sa iyo ng psychiatrist, magagamit mo para um, uh, sa paglaban sa iyong pag-iisip, sa iyong uh, tamang uh, pagpaplano. Hindi itong sobrang pagpaplano, hindi sobrang pag-iisip, hindi sobrang takot. Ano, normal lang na magkaroon tayo ng plano, magkaroon tayo ng pag-iisip, magkaroon tayo ng takot, pero dapat nasa tama lang. Ano, yun lang mga idol, ano, uh, sana nakapaghatid ako ng kaunting idea, sana um, mapag-aralan nyo na iayos, ano, ilagay sa tama yung mga pinag-usapan natin ito. Yun lang po at uh, God bless you po at uh, sama-sama po tayo magpagaling sa anumang mga karamdaman. Bye-bye po.